Hindi ko kayang iwan ang mahal ko.
Magkano sa kangkong?
10 lang yan.
Sa kamatis?
5.
Eh, sa sibuyas?
5 lang din yan.
Wala kayong ano, sayote?
Wala eh. Oy, Jomar, halika!
Walang sayote?
Bumili ka dito!
Walang sayote?
Sino yung poging kasama mo?
Fresh ba tong ano mo, kamatis?
Oo, fresh yan.
Eto.
Pardon?
Tara na.
Oh, William, this is my childhood friend Joanne. She's saying to buy something from her store.
Ate, pabili nga po isang kangkong.
Sige.
Sige, Joanne, mauna na kami. Gusto mo na kami kila tita.
Sige, ingat.
Thank you.
Your friend Joanne, she's pretty. How long have you been friends?
We have been friends since we are little because our parents are friends.
Oh, tell me more about Joanne. I think she's a lovely person.
Kumusta na?
Kamusta naman ang iyong pagtitinda kanina, Joanne?
Okay lang naman po. Maayos naman po benta. Nga pala, nakita ko po si Buboy kanina.
Kumusta naman daw siya?
Kinamusta po kayo sa akin? Mukha naman po siyang ayos. May kasama pa nga po siyang magandang lalaki. Parang kaibigan po niya.
Aba, gusto mo ba ang lalaking iyon at ika'y nagagwapuhan?
Uy!
Oh, Joanne. Hi, Joanne.
Uy, di ba si Joanne yun? Di natin malalaman kung di natin pupuntahan siya nga.
Sino yung kasama niya? Uy, ikaw si William, di ba? Yung kaibigan ni Buboy?
Opo, opo. Ako si William. Kamusta ka?
Ako? Okay lang. Ikaw, kamusta ka?
Tignan natin.
Mabuti ako din. Pwede tayo ba labas kakain?
Ha? Pwede ba tayong kumain sa labas?
Oh yes, that one.
Naku, kailangan ko pa kasing bumalik sa pwesto. Kailangan ko pang samahan si nanay magtinda.
Uy, Joanne, gumora bells ka na.
Oo nga, minsan ka na lang maging masaya eh. Kami nang bahala kay Nanay Maria. Hayaan mo na yun.
Oh, tara na.
Let's go.
Oo, tara na.
Wow, this is my first time trying this food.
Ano ba? Nasa Pilipinas ka. Kasama mo ako magtagalog ka.
Opo, opo.
Sabi mo, pabili.
Pabili Joanne,
Bakit?
I'm going back to the States.
Hindi mo ba kayang manatili dito?
No, I can't stay here. I have to go back to my hometown. But you can live with me.
Hindi ako sasama sa'yo. Hindi ko kayang iwan ang sarili kong bansa. At lalong hindi ko kayang iwan ang magulang ko. Kung hindi mo kayang manatili dito, itigil na natin kung anong meron tayo.
Wait, Joanne! Talk to me! Wait!
Hey, what are you doing? Are you daydreaming?
Oh no, I miss her.
Who?
Joanne, the woman I'm telling you about.
You should live with her.
What? For real?
Yeah, bro. If you totally love her, you should go back to the Philippines and do everything to make her come back to you.
Come back, bro. Ready na ulit mag-aral Tagalog?
I'm ready.
Okay, let's go.
How do you say in Tagalog, I love you?
That's basic po. You will just say, mahal kita.
Mahal kita?
Mahal.
Mahal.
Anong gusto mong ulam?
Gulay na lang tayo?
Sige, sige.
Walang sahog.
Uy, John! Alam mo pa ako. Uy, kachat ako! Ang gwapo niya!
Uy, Jo, nakita ko si William at Buboy dun, oh.
Nandiyan na pala si William! Nasaan? Tara na, dali! Ayan na sila!
Hi, John. Para sa'yo itong tanong.
Ligawan.
Pwede ba, what? Again, again, again.
Pwede ba kitang ligawan?
Pwede ba kitang ligawan? Ito. Magandang araw po.
Magandang araw.
Maaari ko po bang kunin ang kamay ng iyong anak?
Ikaw ba, iho, eh, seryoso talaga sa akin, anak?
Para po kay Joanne, gagawin po.
Ano yun, iho?
Nasaan po ang kutsara and fork?
Naku, iho, hindi kami nagkukutsara at tinidor dito. Mas gusto namin na magkamay dahil Pilipino kami.
No, kumay ka!
Yan.
Para kanino to?
Pinibigyan ni William. Wala kasi ngayon. May inaasikaso. Sige na, ano na ako ah.
Joanne, may sasabihin ako sa'yo. Seryoso ako sa'yo. Gusto kitang makasama habang buhay. Ngayon, gusto ko nang manirahan dito sa Pilipinas at matutunan ng wika ng inyong bansa. Eh, napagtanto kong mababait pala ang Pilipino at magagalang. Kaya dito na ako maninirahan sa Pilipinas.
Salamat ha. Naiintindihan mo hindi ko kayang iwan ang sarili kong bansa.
Wala yun. So, tayo na.
Sigurado ka na ba dyan?
Siguradong sigurado ako.
Nahuhulog ang loob sa'yo. Nahuhulog ang loob sa'yo. Sa'yo. Nahuhulog ang loob sa'yo. Nahuhulog ang loob sa'yo. Ilang gabi nang puyat sa kakaisip, kakaisip sa'yo. Binabalikan.
Na parang panaginip ang panahon. Tinatanong ang sarili kung bakit ganito.
Kain po.
Pero teka lang,
Anong ano?
na ito napamahal agad-agad at nabigo.
Everything to make her come back to you. Right, Charlotte? Yeah.
Nahuhulog ang loob,
Wait, wait! Diyan na kayo! Wait! Dito nga lang kayo!
Yee, kabog.
Kalimutan lahat sa'yo.